Tingin muna dito, kaway-kaway kay, kay mama. Bye-bye!
Ito yung mga araw ko nung nagbakasyon ako sa Pilipinas na makakasama ko maglaboy ang aking mga junakis. Yung first time mo makakabanding na magkakasama kami lahat kasi ayaw nila, sa totoo lang, ayaw na ayaw nila magkakasama sila. Pero sa ngayon wala silang magagawa, nasa akin ang pera. Hindi ko sila bibigyan ng pera kahit anong mangyari pag hindi sila sumama sa akin sa galaan. <laughs>
Kasama ko ngayon ang aking mga sundalo. Ayan, sa likod. Nagtatago.
Sa totoo lang, ayaw na ayaw nila mabibidyohan sila.
Ayaw na ayaw
Ayaw nila makikita mukha nila sa social media.
Right, left, right, left. Nagtatago sila eh.
Wala naman silang magagawa sa akin kundi sumunod. Pagbigyan nyo na ang daddy, minsan lang naman maglambing, kukunti lang oras ko sa Pilipinas.
Bad trip sila eh.
At joyride na nga kami ngayon. Bahala na kung saan makarating.
Nakita nyo ang aming tatlong sundalo. Ayan o, si Jenny, si Jeff Jeff, si Dede. Sino ang panganay sa tatlo?
Nakakatuwa lang tingnan. Ang lalaki na nila. Parang kailan lang, liliit pa nila. Naaalala ko noon, storytel tayo.
Maliliit pa sila.
Pasok ako ng trabaho. Habol na habol sila sa akin. Kaya minsan inaagahan ko gising. Kalimitan, hindi minsan. Naagahan ko gising. Nagising ako ng alas singko, tulog pa sila. Para makakaligo ako ng maaga. Para makaalis ako, hindi nila ako maabutan. Pero wala rin. Basta bumangon ako, narinig nila nagbubuhos na ng tubig sa loob ng banyo. Wala na, mamaya-maya nakabuntot na yung tatlo. Maliligo na sila. Wala na akong magagawa, paliliguan ko sila. Hanggang sa yun, sasama sila sa akin sa trabaho. Lahat sila kasama ko sa trabaho.
No choice naman eh. Lagi naman tama ang mga bata. Pagbigyan para walang ligalig. O siya, tama na muna ang kwento at nandito na kami sa aming destinasyon at babaan muna. Baba na mga tropa.